Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Effectively, ang problema natin ngayon kung paano ililipat ng DSWD, kung kailan nila ililipat.
Yan.
Although, last year,
Di ba pwedeng pakiusapan talaga? Hindi ba pwedeng gumitna ang party list? Para pwersahin sila?
It's for them to answer that. Kapag nailipat yan, meron ng isang agency ngayon. Alam mo sa akin, whether or not, yung mga commissioner comes and go, eh, di ba? Pero the agency that should really implement yung mga batas para sa senior citizens should be the NCSC. Yeah. Hindi pwedeng DSWD, hindi pwedeng DILG. Ito lang yung agency nga na ngayon pa lang nagkaroon ng komisyon pagkatapos yayariin mo pa.
Medyo di na, matinding hurdle sa ginalawan ng commission, ano? <laughs>
Napakahirap intindihin.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!